Anong gawin natin yan? Yan, good morning, good morning. Yan guys, tingnan nyo yung sunog. Hanggang ngayon, ano na yan siya, kahapon ng tanghali. So hanggang ngayon, hanggang mamaya pa yan. Ayan, tingnan nyo. Yan guys, pang ano na ngayon, kagabi, hapon pa ng tanghali. Ayan. Medyo mahina na siya. Ayun na lang, doon yung malakas. Yun o. Yun. <clears throat> Yan siya galing. Ayan. Umakyat ganun. Hindi natin alam kung hanggang kailan pa yan bago maano. <clears throat> Yun, meron pa doon. Palagay ko na meron sa likod. Ayun yung tuktok, nasunog na doon. Yun. Yung tuktok niyan. <clears throat> Lapad na nasunog guys. Ang ano, may nagsunog, tas yun, hindi siguro nabantayan kaya kumalat. Buti nga hindi lahat ng puno patay. Pero yun, napuruhan talaga yung tuktok doon, no? Ayan, no? Kung napapansin nyo, andoon may umakyat na, tapos ayun yung mga ano. Ayun, ayun sila. Yun. Ayun, mga nakatayo. Umakyat na sila kagabi siguro. Andyan din sila. Oras 7, alas 7. Ayan, nandun sila. Ayan yung mga sakyan. Tapos, punta tayo dito sa kabila. Ayan guys, tingnan nyo. Ayan. Andyan sila kagabi pa. Ayan. Dahil binabantayan nila MDRRMO. Ayan. Ayun. Tapos, Bila, huwag ka malikot. Ayan, kagabi pa yan sila dyan. Dami nila. Ayun, may nasusunog pa. Huwag ka malikot. Yan, malawak na yung nasunog. Hanggang doon. Doon meron.